Guys, dito kami sa aga namin nagising kasi bibi, pumunta kami dito sa palengke. Sinama namin si Lingling kasi uwi na si Lingling sa Manila. Bumili siya ng toyo. Tingnan nyo guys. Ay, yung mga toyo. Kasi uwi na si Lingling, bumili siya ng toyo. Pasalubong daw niya pag uwi niya sa Manila. Yan ang napili ni Lingling.
Ma-vlog ka talaga, man.
Ang hirap tutuyuin.
Papasalubong mo, madam.
Tingnan mo naman, ang liit tinuyo pa, hinati pa oh. Astigon. Tingnan mo, ang hirap-hirap nito yun. Iniisa-isa ba ni? Iniisa-isa ni ate?
Oo. Alin?
Ito?
Ano?
Iniisa-isa pag ganito?
Siguro.
Ang hirap nito ah.
Gabi, kunin ko lang ang drive eh. Sige.
Oh, ito, espada.
Ayan.
Hmm, diba? Ayan yung paninda nila. Ang dami oh. Iba-ibang klase. Yung tindero nila nakasimangot. Ah, diba? Ayan. Yan ang napili ni Lingling pasalubong. Uwi na si Lingling mamaya. Ayan si ate. Ah, diba? Tahimik ang palengke. Ayan na guys. Isang napili niya. Oh. Diba dalawang kilo, ang dami kasi magaan. Hmm.
Dinilan po.
Hmm, diba?
Isang dahon.
Tapos ano pa? Ay, dinala. Ito yung chocolate nila, oh. Nagdala ko nito sa Siargao. Sabi, sabi ni Nanay Aida, lahat daw ng hinugas ng babae, dinala ko. Niluto to, mabaho. Hmm. Ito.
Pero masarap yan. May, may luto sa mga.
Yung sinama ko si Jennifer. Ah, di ba? Walang ulo. Ayan na. Dito na guys, nagtatapos ang vlogs ko. Pa-subscribe na lang, Alona Plaza T V, and share the la share the video. Ayan si ate.